Hi!
Naomi?
Naomi!
Di ba? Parang kayo mga kabuti, bigla-bigla na kayo nagsusupot ko san-san. Tigilan niyo nang ako. Nagsasayang kayo ng oras niyo. Ano ba?
Girl, please naman. Pumayag ka na kasi sa proposal namin.
No! Hindi!
Naomi naman, pag get to hard ka pa eh.
Girl, please, sige na.
Hindi ako pag get to hard o hard to get, okay? Ayoko nga. Naiintindihan niyo ba yun?
Sige na, please.
Naomi, please, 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 please.
Please, please.
Ano ba? Di ba kayo marunong makaintindi?
Please. Please, please, please.
Tigilan niyo nga ako. Dami niyo pinagsasabi.
Oh.
Girl, paano na to? Wala na talaga tayong pag-asa.
Don't worry. I know na exactly what to do. Hello, Bes. Okay ka lang?
Bes, I need your help.
Bakit? Ano nangyari?
Basta magkita tayo.
Girl, ah. Basta, alam mo na.
Ikaw yung best friend niya. Ikaw yung makakapag... Bes, ano ginagawa mo dito? Ano ginawa niyo sa kaibigan ko, ha?